Hi guys! Welcome to
Hello guys! Welcome to my vlog. Ito po si Mang Boy, mga idol. Camera is roll. Ito na po tayo. Meron po tayong talipapa na nadaanan at may mga namimili, mga idol. Ayan guys. Ayan. Dito tayo sa location ng ano, location ng kanan, mga idol, mga junction papuntang Danglas. Ito po, may gulayan po dito. Ayan oh, mga namili oh. Oh. Ayan guys. Kung gusto nyo ng gulay, ayan, gulay is life. Ayan, bili po kayo, mura lang po dito. Ayan oh. Hindi ho mahal magbenta yan, mga idol. Ayan, mura lang. Ayan oh.
Sa harap po ng Aquino to.
Yan.
Mura-mura lang po. Ito po.
Yan, may karne sila.
Fresh na fresh.
Meron silang ano sa Adidas. Ayan.
Yes.
Tsaka isda, mga idol. Yan yung mga karaniwang binablog ni Mang Boy.
Oh, ito po, sa mahilig sa native na.
Ayan, ayan, sa native na upo. Yung ano, masunurin na gulay, mga idol.
Opo.
Ayan, may bulaklak pa. Ayan, ayun, sa kabila meron din, mga idol. Kaya kung saan yung gusto nyong bilihin, ayun oh, may saluyot pa oh. Masarap, masarap eh. Ilagay sa labong. Ayun oh, si Ale, kumakain po siya. Ayan, magandang araw po. Salamat. Welcome to my vlog. Ayan guys, oh. Ang dami. Kaya kung gusto po ninyong mag-ulam ng gulay, dito na po kayo pumunta. Sa may harap ng ano, Aquino Grocery, mga idol, sa kanan. La Paz, Abra. Ayan, magandang araw. Hanggang sa muli. Thank you so much, everyone.